Habang nakatayo si Lin Yi sa labas ng apartment building, lumabas si Fang Yi, may dalang bag, tumawag siya, nagtatanong kung pinsan niya ito, huminto siya, nagulat, at tinanong kung siya si Lin Yi para kumpirmahin, kahit na inamin niya sa kanyang sarili na hindi niya ito nakilala. Isang awkward na katahimikan ang namagitan sa kanila saglit. Maya-maya, sa loob ng apartment, umupo sila sa sopa, nagsasagawa ng magalang na pag-uusap. Tinanong ni Fang Yi kung nasa lungsod siya para sa isang summer camp, na kinumpirma niya. Sinabi niya sa kanya na ipaalam sa kanya kung may kailangan siya, at nagpasalamat siya sa kanya. Pagkatapos ng kanilang maikling pag-uusap, ibinigay nito sa kanya ang susi ng kanyang silid, na nasa tapat nito, bago pumunta sa kanyang sariling silid. Habang pinapanood niya itong umalis, gumaan ang pakiramdam niya, sa pag-aakalang tila madaling pakisamahan ang kanyang pinsan at hindi papasok sa kanyang negosyo. Gayunpaman, si Fang Yi ay hindi walang alam. Mula sa sandaling umupo siya, naramdaman niya ang isang mahina ngunit kakaiba, espiritual na aura mula sa kanya. Iniisip niya kung ang kanyang mga pandama ay nawala o kung siya ay hindi sapat na sapat upang itago ang kanyang kapangyarihan. Agad siyang naghinala na isa rin itong pioneer, mahina ngunit malinaw ang aura na naramdaman niya, at napagtanto niya na ang kwento niya tungkol sa isang summer camp ay marahil ay isang cover para sa kanyang tunay na dahilan sa pagiging nasa lungsod. Samantala, sa kanyang silid, si Lin Yi ay nasa kanyang telepono, na nagpapatunay sa mga hinala ni Fang Yi. Nag-message siya sa kanyang pioneer group, ang Martial Arts Vanguard Team, na nagsasabing mukhang mabait ang kanyang pinsan at hindi nakikialam. Ang chat ay napunta sa kamakailang mga kaganapan, kung saan pinag-uusapan ng mga miyembro ang tungkol sa makapangyarihang pioneer sa Lava River. Binalaan ni Lin Yi ang kanyang koponan na mag-ingat, dahil maraming makapangyarihang tao ang nagtatago pa rin. Matapos pumayag na hintayin ang kanyang senyales, nag-log off siya. Napagpasyahan niyang pinakamahusay na huwag gumawa ng anumang paglilinang sa ngayon, nag-aalala na baka matuklasan ng kanyang pinsan ang kanyang sekreto. Lumipas ang tatlong araw, hindi nagtagal ay nalaman ni Fang Yi na ang pamumuhay kasama ang kanyang pinsan ay nagpapahirap sa kanyang paglilinang. Ang kanyang pagmeditation ay maaaring maputol anumang oras, tulad ng paglabas niya ng banyo na nakabalot lamang ng tuwalya. Nag-aalala rin siya na ang maliwanag na gininto ang aura mula sa kanyang diskarte sa paghinga ay masyadong halata at imposibleng itago. Ngunit ang pinakamahirap na bahagi ay ang kanyang labis na kabaitan. Isang gabi, buong pagmamalaki niyang binigyan siya ng isang masarap na hapunan na ginawa niya. Sinubukan niyang ipilit na maghugas ng pinggan, ngunit tumanggi siya, sinabing iyon ang pinakamaliit na magagawa niya. Natagpuan niya ang kanyang perpektong kagandahang loob at matinding kalinisan na halos kakaiba. Sa kabila ng problema, nagpasya si Fang Yi na sumama dito. Naisip niya na sa pamamagitan ng pagpapabaya sa kanya na maging labis na matulungin, maaari niyang makuha ang kanyang pabaya sa kanyang pagbabantay.
Alam niyang ito lang ang paraan para malaman niya kung ano talaga ang pinagkakaabalahan nito. Naputol ang kanilang tahimik na hapunan nang magsimulang mag-vibrate ang kanyang telepono, na nasa mesa. Napasulyap ang magkapatid na magpinsan sa mensahe, nagulat sandali ang kanilang mga ekspresyon. Ginamit ni Fang Yi ang pagkakataon para magdahilan, sinabing babalik siya sa kanyang silid habang nakikipag-chat siya. Tahimik lang na nakasagot ang pinsan niya habang paalis, naiwan siyang mag-isa. Tinitigan niya ito ng may pag-iisip bago bumaling sa kanyang telepono. Umupo siya sa kanyang kama, sinagot niya ang tawag, naging seryoso ang kanyang ekspresyon, inulit niya ang impormasyong nakukuha niya, na nagpapatunay na ang malaking pagbabago ng langit at lupa ay mangyayari muli sa susunod na araw sa alas tres ng hapon, at nangako siyang naruroon siya. Madaling narinig ni Fang Yi ang pag-uusap sa telepono ng kanyang pinsan. Pumayag siyang magkita sa pasukan ng bayan ng Yanghao. Nakilala niya ang pangalan bilang isang sikat na bayan sa internet sa mga suburb, halos isang oras na biyahe ang layo. Nang nakumpirma ang kanyang mga hinala, pinagmasdan niya ito sa dingding, ang kanyang sariling espiritual na enerhiya ay sumisikat. Sigurado na siyang pioneer din ang kanyang pinsan, kumpiyansa siya, gayunpaman, na sa kanyang kasalukuyang lakas, hindi niya mararamdamang nag-eespiya siya, humanga siya sa kapangyarihan nito. Isa pa lang siyang estudyante sa middle school, ngunit naabot na niya ang two-star Ghost Axe Realm at malapit na siya sa isa pang tagumpay. Iniisip niya kung ang mataas na likas na talento nito ang dahilan ng kanyang medyo kakaibang personalidad. Naunawaan na niya ngayon ang tunay na layunin nito sa lungsod. Ang summer camp ay isang dahilan lamang, nalaman niya ang tungkol sa darating na malaking pagbabago ng langit at lupa at naging sentro nito. Alam niya na ang bawat isa sa mga malalaking pagbabagong ito ay isang pagkakataon upang makakuha ng bagong pamamaraan upang madagdagan ang kanyang sariling lakas. Iniisip niya kung anong klaseng kapangyarihan ang lalabas sa pagkakataong ito. Sa huli, hindi mahalaga, sa isang determinadong tingin, nagpasya siyang anumang kapangyarihan ang lumitaw, siya mismo ang kukuha nito. Sa kanyang silid, biglang huminto ang kanyang pinsan, nakaramdam ng kakaibang sensasyon, laminggalingi siya sa paligid, iniisip kung imahinasyon niya lang ba yon o may nakatingin sa kanya, nang wala siyang makita kundi ang mga bundok na naliliwanagan ng buwan sa labas, pinawi niya ang pakiramdam at ipinagpatuloy ang kanyang paghahanda. Kinabukasan, ang bayan ng Yangwo ay puno ng aktibidad, kasama ang mga bundok nito sa background. Sa pasukan ng bayan, nakilala ni Lin Yi ang isang kaibigan mula sa kanyang grupong pioneer. Mapaglarong tinukso ng kaibigan si Yi tungkol sa kanyang pinsan, tinanong kung gwapo ba ito. Sumagot si Yi na siya ay isang mabuting tao, ngunit isang ordinaryong tao lamang. Napabuntong hininga ang kaibigan niya sa pagkabigo. Maya-maya pa ay dumating na ang isa pang babae sa grupo nila na naka-purple dress.
Pinaalalahanan niya ang unang kaibigan na si Yi mismo ay palaging nagsasabi na siya ay isang ordinaryong tao lamang. Sa natitirang bahagi ng kanilang koponan doon, inihayag ng taong mapula ang buhok na oras na para magnegosyo. Tinanong ng isa sa mga lalaking miyembro kung hindi darating ang isang pang miyembro, kinumpirma ng pulang buhok na silang anim lang, idinagdag na laging misteryoso ang nawawalang miyembro. Lingid sa kanilang kaalaman, si Fang Yi ay nanunood mula sa isang malapit na balkonahe ng kafe, ang kanyang espada sa tabi niya, napansin niya na ang maliit na pulutong ng kanyang pinsan ay tila medyo low-key. Mula sa kinaroroonan niya, naramdaman niya ang kanilang lakas, ang pinakamahina ay nasa two-star Ghost X level, at ang lalaking nagsalita ay kahit isang three-star. Narinig din niyang sinabi nilang kadalasang mas malakas ang kanilang koponan, na madalas na wala ang isang makapangyarihang miyembro. Habang siya ay nakaupong nanunood, natuon ang kanyang atensyon sa mga bundok na tinatanaw ang bayan, naningkit ang kanyang mga mata sa pag-asa, naramdamang dito na mangyayari ang totoong pangyayari. Sa taas ng kabundukan, nangyari ang malaking pagbabago ng langit at lupa. Isang higanteng berdeng baging ang bumaba mula sa mga ulap, na parang tangkay ng butil mula sa fairy tale. Ang kakaibang kaganapang ito ay lilito ng random at hindi nakakasira, ngunit para sa mga pioneer, ito ay isang mahalagang susi sa pag-unawa sa mga pagbabago sa kanilang mundo. Sa kaibuturan ng maulap na kabundukan, sa wakas ay nakita ni Lin Yi at ng kanyang squad ang hindi kapani-paniwalang tanawin. Ang pulang buhok na pinuno ay tumingala sa pagkamangha, na nagpapatunay na ito ang kanilang hinahanap. Ang grupo ay nakatayo sa hindi makapaniwala sa harap ng napakalaking, pumipintig na baging, gayunpaman, ang sindak ay mabilis na napalitan ng takot. Ang adventurous na kaibigan ng grupo ay biglang namutla at hinimok ang iba na huminto, na nagsasabing hindi na sila dapat pumunta pa. Nanginginig siya sa takot, ipinaliwanag niya na ang makita ang baging ng personal ay nagbigay sa kanya ng isang kakilakilabot na pakiramdam. Pagkatapos ay tinanong ng pinuno kung nakita nila ang mga chismis sa kanilang mga internal na Pioneer Forum. Ang takot ng kaibigan ay nagmula sa isang madilim na kwento. Sinabi niya na kilala niya ang ilan sa mga pioneer mula sa isang team na sinubukang hawakan ang baging sa huling pagkakataon na lumitaw ito. Makapangyarihan sila, mas malakas kaysa sa kanya, gayunpaman, lahat sila ay nakatagpo ng isang kakilakilabot na wakas. Ipinaliwanag niya na pagkatapos nilang pumunta dito, lahat sila ay inilibing, ang kanilang mga kalansay ngayon ay baluktot sa loob ng mga ugat ng isang madilim na bersyon ng baging. Sa sobrang takot, napahawak siya sa kanyang ulo sa gulat, inamin niya na mayroon siyang pakiramdam na lahat sila ay magdaranas ng parehong kapalaran. Habang nagsasalita siya, nagbago ang katotohanan sa paligid ng grupo, at wala na sila sa landas ng bundok.
Sa halip, sila ay nakulong sa loob ng isang nakakatakot, pumipintig, mataba na pulang kuweba. Ang lupa mismo ay isang malaking masa ng mga organikong tendril, ang pangitain ng kanilang kamatayan ay isang nakakatakot na premonition lamang. Bumalik sa maulap na landas sa bundok, ang masugid na kaibigan ng squad, na nascam sa isang online na pag-iibigan, ay nanginginig pa rin sa pakiramdam ng pangamba. Inamin niya na habang siya ay orihinal na handa na kumuha ng panganib ng mga pioneer, na bumalik na mayaman o mamatay, sa sandaling makita niya ang puno ng baging, nakaramdam siya ng matinding takot. Sinabi sa kanya ng kanyang bituka na isa itong bago, hindi kilala, at makapangyarihang high-level na halimaw, isang mutation na hindi niya kayang hawakan. Namumuo ang mga luha sa kanyang mga mata, dahil sinabi niyang hindi pa siya handang mamatay dito, at gusto nang umatras. Ang pulang buhok na pinuno at si Lin Yi ay tumingin sa kanilang galit na kasama sa koponan ng may pag-unawa. Kinumpirma nilang lahat sila ay nakaramdam ng parehong mabigat na pakiramdam mula sa baging. Ipinaliwanag pa ito ni Lin Yi, na inilalarawan ito bilang isang pakiramdam ng kumpletong kawalan sa loob ng puno ng kahoy na uri. Ito ay isang kakaibang pakiramdam, na para bang ang lahat ng buhay ay nilamon ng panahon, nag-iiwan lamang ng isang walang laman na shell. Ito, paliwanag niya, ang dahilan kung bakit natakot silang lahat. Ang grupo ay dumating sa isang nakakatakot na conclusion. Sinusubukan ng baging na kainin ang kanilang puwersa sa buhay. Nang malapit ng magpanik ang natatakot na kaibigan, hinawakan ni Lin Yi ang kanyang kamay, ang kanyang mukha ay nagpapakita ng matinding determinasyon. Ipinahayag niya na ito ang landas ng Martial Pioneer, isang landas na kailangan nilang harapin ng direkta ang gayong mga panganib. Hindi nakita ng grupo, nanood si Fang Yi mula sa isang kalapit na bangin, nararamdaman din niya ang mabigat, nakasusuklam na enerhiya ng kamatayan na nagmumula sa higanteng baging. Nabanggit niya na sa lahat ng mga halimaw sa mundo na kanyang nakaharap, bukod sa dalisay, madilim na katangian, ang baging na ito ang nagbigay sa kanya ng pinakamasamang pakiramdam. Kailangan niyang aminin, ang maliit na pulutong ay may seryosong lakas ng loob na mag-isip tungkol sa paglilinang sa isang mapanganib na lugar. Mas pinag-aralan niya ang halimaw, bagamat malinaw na ito ay isang halaman, isang simbolo ng buhay, pakiramdam nito ay ganap na walang buhay. Ito ay hindi talaga buhay, ngunit isang patay na bagay na nagpapanggap na nabubuhay, na walang sariling espiritual na enerhiya. Kitang-kita niya na may bahid ito ng dugo at katawan ng mga naging biktima nito. Bumalik kasama ang squad, si Lin Yi ang namuno.
Nakatayo siya sa gilid ng bangin, nagsasalita sa kanyang koponan na may bagong layunin. Sinabi niya sa kanila na wala silang maraming oras na dapat sayangin, dahil alam niya ang panganib, nagmungkahi siya ng bagong plano. Maingat nilang mararamdaman ang enerhiya sa paligid, tinitingnan ang halimaw ng hindi masyadong lumalapit, tiwala sa kanyang plano, naniniwala si Lin Yi na sa pamamagitan ng pagdama ng enerhiya ng halimaw mula sa malayo, magiging sapat na ligtas ang kanyang koponan. Nakakita siya ng isang lugar na mataas sa isang puno at nagsimulang magnilay, pinalibutan ang sarili sa isang proteksyon na bula ng asul na espiritual na enerhiya. Mula sa isang clifftop na malayo, pinagmamasdan sila ni Fang Yi, humanga siya sa kanilang pag-iingat, binanggit na pinili nila ang isang distansya na parehong ligtas at mabuti para sa paglilinang. Ibinigay niya ang kredito sa kanyang nangungunang pinsan ng mag-aaral para sa wastong pag-iisip ng pinakamahusay na hanay, isang posisyon na hindi masyadong walang ingat o masyadong mahiyain. Habang lumalakas ang paglilinang ni Yi, ang espiritual na enerhiya sa paligid niya ay nagsimulang dumami. Nagulat si Fang Yi, napagtantong malapit na siyang magtagumpay sa three-star Ghost Axe Realm. Siya ay tunay na humanga, ang galing talaga ng pinsan niya. Sa isang maliwanag na flash ng asul na liwanag, matagumpay siyang nakalusot. Ang kanyang mga kasamahan sa koponan ay nakamasid, na mangha na naabot na niya ang napakataas na antas ng kapangyarihan. Gayunpaman, ang malaking pagkagambala sa enerhiya mula sa kanyang pambihirang tagumpay ay hindi napapansin. Sa kailaliman ng kagubatan, ang natutulog na mga ugat ng higanteng baging ay nagsimulang umikot at kumikinang na may nakakatakot na berdeng ilaw. Naramdaman ng mga pioneer ang pagyanig ng lupa, at naalarma ang isa sa mga lalaki na tumingin sa likod. Ang buong grupo ay nataranta nang ang napakalaking baging ay nagsimulang gumalaw ng direkta patungo sa kanila. Ang mga ugat nito ay sumasabog mula sa lupa. Laking gulat ng pinuno ng koponan na posibleng naramdaman sila ng nilalang mula sa malayo. Mabilis at brutal ang pag-atake ng baging. Ang mabangis na berdeng mga ugat ay bumaril mula sa lupa, na nahuli ang dalawa sa mga lalaking pioneer. Ang iba sa pangkat ay nagkalat sa takot habang ang kanilang mga kaibigan ay sumisigaw na tumakbo sila. Nagbabala na kung hindi sila makatakas ngayon, lahat sila ay mamamatay doon. Mabilis na napagtanto ng pinuno ng pangkat kung ano ang sanhi ng sakuna. Ang tagumpay ni Yi ay lumikha ng labis na kaguluhan, na nakuha ang atensyon ng halimaw. Habang sumisigaw siya ng babala, nagsimulang bumalat ang dark green tendril sa protective bubble ni Yi, na sumasangga pa rin sa kanya habang siya ay nanghihina pagkatapos ng kanyang tagumpay. Alam ng pinuno na hindi sila mahuhuli. Kapag nabalot sila ng baging, kakainin agad sila ng nakamamatay na aura nito. Sa ilalim ng napakalaking pressure, nagsimulang pumutok ang energy shield ni Yi. Nagkaroon ng kaguluhan ang sinubukang hilahin ng mapula ang buhok na pinuno ang kanyang kaibigang nataranta sa kaligtasan.
Ang kaibigan ay sumigaw na hindi nila maaaring iwanan si Yi, ngunit ang pinuno ay desperadong sumagot, nagtatanong kung ano ang dapat niyang gawin. Galit niyang tinanong kung dapat ba niyang gamitin ang sarili niyang mahalagang espiritual na enerhiya para protektahan si Yi, karaniwang namamatay para makapag-level up ang kanyang teammate. Habang umaalingawngaw ang kaguluhan sa kanilang paligid, sinubukan ng mapupulang lider na pakalmayin ang isa sa kanyang mga kasamahang lalaki, na nangangatwiran na dapat nilang iwan si Lin Yi upang iligtas ang kanilang sarili. Malamig niyang sinabi na ang buhay at kamatayan ay nasa tadhana, at kung hindi sila aalis kaagad, mamamatay silang lahat kasama siya. Ipinaalala niya sa kanya na lahat sila ay mga tao lamang na nagkataon, at masyado siyang emosyonal. Ang malamig at praktikal na pananaw na ito, gayunpaman, ay nagpagalit lamang sa pinuno. Itinulak niya ito sa isang tabi, sumisigaw na hindi niya iiwan ang kanyang kasamahan, kahit na ang ibig sabihin nito ay laban sa iba pa sa kanila. Mula sa kanyang clifftop spot, pinanood ni Feng Yi ang eksena. Alam niyang ang kanyang pinsan, na estudyante pa lamang, ay malamang na hindi alam kung gaano kalaki ang panganib sa kanya habang ito ay nanatiling mahina sa kanyang estado ng pagmumuni-muni. Napakalaki ng kapangyarihan ng baging, at hindi siya sigurado kung mailigtas pa niya ito gamit ang kanyang kasalukuyang lakas, ngunit alam niyang kailangan niyang kumilos ng mabilis, dahil ang mga tendrils ay nagsisimula ng durugin ang kanyang protective barrier. Naikayem niya ang kanyang kamao, isang gintong aura ang umaalab sa kanyang paligid. Nangako siya sa kanyang tiyahin na aalagaan siya, at isang pangako ang dapat tuparin. Ang pinunong may pulang buhok ay tumalon sa pagkilos, lumundag sa mga punong baging upang maabot si Yiyi. Isang malakas na sipa ang ginawa niya sa isa sa mga tendrils, na nabasag ito sa lakas ng pagkakatama. Ngunit ang kanyang tagumpay ay hindi nagtagal, dose-dosenang pangbaging ang bumaril, pumulupot sa kanya at tuluyang natrap siya. Nang malapit na siyang durugin ng mga baging, tuluyang nabasag ang pananggalang na kalasag ni Yiyi. Ngunit bago mahuli ng napakalaking halaman ang mga bagong biktima nito, pumasok si Feng Yi. Paglukso sa himpapawid, nagpadala siya ng dalawang arko ng maliwanag na gininto ang enerhiya mula sa kanyang espada. Ang natitira sa pangkat ni Yi ay nakatatakot lamang na nanunood, sinisigaw ang kanyang pangalan nang makita nilang nabasag ang kanyang kalasag. Isang napakalaking, nagniningas, hugis phoenix na sabog ng enerhiya na bumaril mula sa langit, na tumama sa masa ng mga baging ng may lakas na paputok. Maayos na dumaong si Feng Yi sa lugar na ngayon ay malinis na. Isang maliit na haligi ng gintong apoy na tumataas mula sa lupa kung saan siya nakatayo, na nailigtas ang kanyang pinsan at ang kanyang matapang na pinuno sa tamang oras. Habang lumulutang si Feng Yi sa isang matingkad na aura ng gininto ang liwanag, ang presensya lamang niya ay sapat na upang matabunan ang nakamamatay na baging.
Ang mga nakaligtas na miyembro ng Pioneer Squad ay natigilan sa katahimikan habang ang napakalaking halaman, na ilang sandali pa lang mula sa pagpatay sa kanilang lahat, ay tumigil sa pag-atake nito at nagsimulang umatras mula sa napakalaking enerhiyang yang. Ang mga tendrils ay umatras mula sa matinding liwanag, sumisitsit at natutunaw habang sila ay umatras, habang bumababa si Feng Yi, napapalibutan ng nagniningning na ningning, ang mga pioneer ay nakatakip lamang sa kanilang mga mata mula sa nakakasilaw na liwanag, halos hindi maintindihan ang nangyayari. Ang praktikal na lalaking pioneer na nagmungkahi na iwan si Yi ay lubos na nabigla, na nagtatanong kung ang bagong dating na ito ay isa pang pioneer. Ang pinunong may pulang buhok, tulad ng pagkatulala, ay nakilala ang kapangyarihan kung ano ito, ang pinakadalisay na anyo ng katangiang yang. Alam niya na ang isang mataas na antas na kapangyarihan lamang ng antas na ito ang posibleng makatulak pabalik sa isang napakalakas, nakakaubos ng buhay na halimaw. Ang lalaking pioneer ay nagkaroon ng krisis ng kumpiyansa, palagi niyang iniisip ang kanyang sarili bilang napakatalino, na nakarating sa three-star Ghost Axe Realm sa napakaikling panahon, isang gawa ng iilan sa maaaring tumugma. Alam niya na kahit ang talino ni Lin Yi ay halos hindi tumugma sa kanyang kakayahan. Gayunpaman, ang misteryosong estranghero na ito ay nasa ibang antas, ibinaba niya ang tingin sa sarili niyang mga kamay, pagkatapos ay pataas sa kumikinang na figura sa tuktok ng bangin, pakiramdam na walang gaanong halaga, kung may mga pioneer na ganyan, nagtaka siya, ano sila, hindi lang siya binugbog ng bagong dating. Tinalo niya silang lahat sa pamamagitan ng kanyang dalisay at napakatinding kapangyarihan, habang nakatayo si Feng Yi na naliligo sa gininto ang liwanag ng kanyang kapangyarihan, nag-activate ang kanyang sistema, natukoy nito ang matinding katangian ng kahoy mula sa Deathly Vine at sinimulan ang proseso ng automatikong pagsulat, mabilis na natapos ang isang bagong pamamaraan. Pagkatapos ay ipinakita ng window ng system ang mga detalye ng kanyang bagong kakayahan, Endless Vitality, isang pamamaraan na maaaring agad na sumipsip ng lahat ng kalapit na puwersa ng buhay upang mabilis na gumaling ng mga pinsala. Habang dumadaloy sa kanya ang kapangyarihan ng baging, napaliligiran siya ng luntiang, nagbibigay buhay na enerhiya, namangha siya sa hindi kapani-paniwalang pamamaraan ng katangian ng kahoy na nakuha niya, napagtanto na hanggat may buhay sa malapit, mayroon na siyang isang walang tigil na makinang sumisipsip ng enerhiya.